Bago po tayo magpatuloy, gusto ko lang po ipaliwanag kunti kung ano itong lamig ng katawan o panuhot. Mga ka-BMH, tandaan po natin na ang lamig ng katawan o panuhot ay isa po itong local Filipino term na ginagamit para ilarawan ang pakiramdam ng paninigas, sumisikip at pagiging uncomfortable ng muscle. Karaniwan ito sa batok, likod, balikat, binti, mga braso at minsan buong katawan. Kadalasan, ito ring pakiramdam ay tinatawag na pasma, masam o simpleng muscle pain. Okay? So, yan po. Ito na po ang mga posibleng dahilan o sanhi ng lamig ng katawan. Pakinggan niyo po mabuti para maintindihan niyo po, mas maintindihan niyo. Ito po ay galing talaga sa mga health expert. Okay? Alright, ito. Pakinggan niyo po mabuti. 1. Overuse ng kalamnan. Masyadong marami ang ginagawa, lalo na sa trabaho, pagbubuhat o paulit-ulit na gawain. So, minsan, hindi ito maiwasan, mga ka-BMH. So, bukod sa pahinga, ano ang gagawin para mawala ang pagod? Maganda ang massage o hilot. 2. Maling posisyon for posture. Laging mali ang pag-upo, pagtayo, o pagtulog, kaya naipit o naninigas ang mga muscle. So, massage o hilot maganda para alisin o tanggalin ang mga naipit o naninigas. 3. Kulang sa exercise. Kapag bihirang mag-exercise, tumitigas at humihina ang mga muscle. So, advice ko o suggestion ko po sa mga taong bihira lang maka-exercise, no? Mas mabuti po ang massage o hilot para ma-prevent at manatiling kondisyon ang mga muscle. 4. Palaging natutuyuan ng pawis. So ito, common na ito. 5. Stress at pag-alala. Nagdudulot ito ng muscle tension, kaya naninigas ang katawan. Kaya ikaw, tigilan mo na ang pagiging suwail o pasaway. Maawa ka naman niya. <laughs> Bitaw, joke. Massage o hilot, malaking tulong nito para mawala o maibsan ang stress at makalma o marelax ang katawan at isip. 6. Kulang sa tubig o dehydration. Kaya hindi maganda ang movement ng muscle.
Tulad niya, iba na ang kilos niya dahil kulang na ang pagmamahal niya sa iyo. <laughs> Ito. Siguraduhin hydrated ka, ka-BMH. Okay? 7. Nutrient deficiency. Kakulangan sa potassium, calcium, magnesium, o vitamin D. Kumain ng balanced diet. Kumain ng pagkain na may potassium, calcium, magnesium na makuha sa saging, nuts, dairy at vitamin D na makuha din sa tamang sun exposure. 8. Infection, lagnat o sakit. May ilang sakit o viral infection na nagdudulot ng body ache at pananakit ng kalamnan o lamig ng katawan. Okay? So mas maganda talaga na i-massage o hilot, no, yung mga bagong gumaling sa sakit dahil posibleng maraming lamig na na nag-accumulate sa iba't ibang parte ng katawan. So isipin natin, mga ka-BMH, sa panahon ng sakit, ang ating katawan ay nakigera o may nilalabanan, may kinakalaban ang ating katawan. So tulad ng literal na away o gira, so may mga resulta talaga. May mga kalat, dumi o waste na natira, no? Na dapat alisin o tanggalin. So ganun din ang ating katawan. Kumbaga, nilinisan, walisan o mapan sa pamamagitan ng proper o tamang massage o hilot. Okay? So hanggang dito lang muna tayo, mga ka-BMH. So sana po ay marami kayong natutunan ngayon. Paalala, kung hindi pa nawala ang sintoma, sa inyong doktor, punta na. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. So sa gusto pong magtanong, lalong-lalo na po sa ating topic ngayon, so i-comment nyo na po dahil handa po natin yang sasagutin sa abot ng ating makakaya. Hanggang sa huli, mga ka-BMH, ingat po palagi. Bye-bye!